It's oyster night!
Duarang kukta sa kanya kinay.
Ito ang pinakamatapang. Pinakamatapang at kaya kang ipaglaban. Oh, fresh na fresh yan.
Nakadikit siya.
Wala pag sultop mo, matatanggal naman yan. Maanghang ba yan?
Um, medyo.
Mmm, matamis. Mmm, fresh. Talaga?
Sarap! Matamis siya.
Si Princess sa mga ganyan. <laughs> Yes, of course.
Ganito.
Gising nagha.
Nakrimit na masyado.
Oh, mainit-init pa yan.
Mainit.
Mainit tas maanghang, my friend.
Busy yan, kambo.
Mmm. Mmm. <coughs> Napakanghang pala nung
Higaan pala ng aso yan, no?
Mmm.
Guys, can I have some?
Ay.
Sarap.
Wait.
Oh.
No.
Huwag nyo na daw ialap tabi oh.
Oh. Expert. Ano gusto mo?
Pamunas daw yan.
Suka or sili?
Pamunas ang kamay.
Okay, suka. Parang yung suka natin, ano na, tubig na siya.
Tubig na. Oo. Oh, lagi ang gagawa sa atin din.
<laughs>
Nilagyan ko ng ano yan.
Matatapon
Yummy!
Hindi.
<laughs>
Ah, nilagyan ko ng toyo.
Yummy.